Asan yung...
Nandito pala yung mga pogi. God bless. God bless. God bless. God bless. God bless. Anong nangyari ba, Kuya Floyd? Ayan o.
Yeah, para picture ko eh. Yung nabangga po. Sa bawal po.
Ayan, nawasak po kaTechRam. Magpapaliwanag po si Luisito.
Dito, ito yung sira dito. Sususian.
Ah, dito tinanggal lang.
Ah, po.
Para...
Para i, ano to, yung kaskas dito.
So, hindi pala binasag.
Uh,
Hindi po. Ito,
Kala ko tinawag mo binasag, pinukpok.
ito po yung ano po.
hindi doon. Yung sa susian. Ano siya, parang nag, ano ata yung susi, hindi nagkiklik.
Ah, anong nangyari?
So, ikwento mo, Kuya Luis.
Ah.
Ngayon po. Eh, nalock daw po nila, nilock daw po nila Noah.
Mm.
Ginamit po nila. Para daw po hindi pa nakaw. Yung problema dito, kulang po yung magnet.
Ah.
So, eh, pagka kulang magnet dito, di, di mo po magaganyan dito.
Mm.
Tapos tumawag sila ng mekaniko dito. Eh, may agwat muna ganyan. Ginanon dito. Para bumukas. Ngayon dito, kahit walang magnet dito, bumubukas na siya.
At,
Kaso pag ginanyan niya dito, <laughs> babalik.
mm,
Tapos nagka, kunyari yan, dalawang isusi niya to. Pagka ganyan niya dito, tapos pinasok niya. Hindi na din po makapasok.
kasi na nasira din.
Oo.
Mm. Yun lang. Ito ang ano niyan, ang di ang kailangan palitan. Itong susian niya.
Mm.
Nakalak yung light dito.
Oo.
Why is everyone at
So, si Noah ang gumamit. Eh, pasagot mo kay ano, kay Mayor.
Ngayon.
Mayor Jolly.
<laughs>
Na anak mo pala naka
Hiniram, hiniram ni Kuya Noah,
nalak.
Opo. Tapos nilock daw po nila para di daw po maano.
manakaw.
Opo. Eh kaso po kulang po yung magnet po.
Ang tanong, ba't kulang yung magnet?
Eh, nawala na po. May cover po kasi ito.
Oo.
Saan ko po ito?
Hindi,
Nasaan yung motor niya? Ba't ano pala?
Flat po nun. Eh, di ba po yung mags po na U P po?
Ah, tas
maingat naman sila sa motor nila. Yun lang. Siyempre kasama yan eh. Pag ginagamit mo, maintenance, minsan talaga may magagasgas.
maintenance. May maintenance.
Hindi na.
Hmm.
Eh, ayun.
Yan po. Yan po yung pattern po niya.
Hmm. Okay.
May magnet kasi yan dito dito.
Para mag-ano siya, yung mga lock.
Uh, para po mag- mag-click po.
Mm. So yun.
Oh, tatay. Siyempre, tatay.
Mm.
Huwag may problema, tatay. Hmm, ano masasabi ni...
Sabi ko pa naman kay kuya, binasag, pinukpok.
Kala, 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 kala niyo po yung ano po. Sabi ko po susian po.
Ah, di ba sabi mo pinukpok?
Ah po, susi.
Sabi ko, ano ba, ba't pinukpok? Ba't sinira?
Eh, yung ba kay Kuya Dave, check nga natin. Ano to?
Mm.
Ano, ano, ano naman to, Kuya Dave? Ano naman sa'yo?
So, ayun lang po. Repaint lang po.
Okay ba? Walang, walang
Buhay na buhay po.
Mm.
pinokpok? Wala.
Wala po.
Mm.
Pogi ng kulay, oh.
Repaint lang po, repaint.
Ah, kung kada gasgas nagpaparepaint kayo, huwag nyo nang gagamitin.
Dito na niyo po yung gas-gas to.
Ah.
Tingnan niyo po yung gas-gas.
Hindi, ibig sabihin, syempre, magagasgas na naman niya kasi syempre, di ba? Talagang ganun eh.
Mm. Eh, mga bata, mga bata pa kasi.
Hindi, mga ano naman ata.
Kaya
Mga, may, tsaka major ata yung gasgas eh. Asan ba? Tapos na ba? Na-repaint na ba?
Hindi pa pa nga. Tsaka na lang.
Ah, tinanggal mo muna. Eh, ba't mo pa tinanggal? Parang hindi nagdikit mo. Ay.
Sumabit sa ano yan dito, mababa.
Sumabit po yun eh, sabi.
Kaya nabasag din.
Ah, po. Eh ba, pwede naman.
E di palitin tong buo na to.
Hindi po.
Hindi, pwede naman po ipaayos to.
Tumu ay, tumutok. Ay, hindi ano. Ba't ganun? Dapat tum ah, natutok.
Hindi po tumutuklap.
Ba't tumutuklap?
Dapat po hindi tumutuklap.
Di ba dapat dito tuklap to?
Oo. Eh, nagkano po, ata, mali. Sa pag-paint.
Sa preparation.
Oo.
And sinabi mo sana.
Sino po?
Sa gumawa na...
Alam naman niyo po.
Di ba ano to? Hindi dapat nagtutuklap na ganito? Oh?
Oo po.
mahina. May low quality.
Hindi ano yung pagkaka-prepare. Hmm, dapat may pinapahid-pahid muna dyan or gagasgasan siguro to, ganun.
Mm.
Ano yun? May bayad yun?
Oo po.
Yan, meron po.
Di ba ano yun? That return yun? Parang back, ano yun eh? Back job yun, di ba? KaTechRam?
Mm.
Di ba back job yun?
Wala naman daw pong bayad dyan, tas yung pintura lang daw po bibili.
Ah, yung labor wala. So, materialis lang.
Pero yung pintura.
Walang back job. Ah, back job siya pero
Yung pintura lang po ang
Yung labor ang labor lang yung back job.
labor wala na. Oh.
Pero before may labor.
meron.
Ayun, natutuklap po.
Mm.
Uh, sa gumawa po nito, paki ano po,
Kaya ayos po.
<laughs>
ayos po.
Baka naman. Tableda.
Well, sa kabilang banda, may mga matitibay naman oh. May mga part lang na natutuklap.
Mm. Wait lang, nak, ba't pala nagasgasan?
Ba't nagasgasan?
Sa araw po, minsan tumutok lang.
Hindi, nagasgasan kuya oh.
Ah, yung baba po.
Hmm.
So, sobrang baba po kasi.
Sa mababayan.
Ah.
Sa mababa po.
Yung, yung gu- gumanon, tapos sumabit.
Pinapalowered nyo, tapos
Ah, oo.
Ayun.
Doon sa ano.
Tsaka po sa, sa Ams din po dun.
alam niyo namang nasa probinsya kayo. Tapos pinapalowered ninyo yung mga motor ninyo.
Ay, mataas yung akin to.
Mhm, nasermonan.
Ito, mataas yung akin dito.
<laughs>
Tapos idadaan ninyo sa lubak-lubak naman yung mga kalsada natin.
Hindi ko po alam na lubak-lubak po. Ang akala ko po kasi ano, diretso.
Yung mababa dito, ano eh.
Ah, akala mo asfalto yung putikan. Paano ba?
<laughs> Hindi po, akala ko po yung lubak po na gaya ng dyan.
Ah.
Eh pagdating ko po sa dulo ng mababa, yun. Doon na po nagsimula yung kanto.
Ayun. Ah.
Natutuwa ako sa kulay ng mga damit nila.
Ah, ano, pinag-usapan ba yan?
Apo, sa music ministry.
Ah, pinag-usapan pala. Akala ko nagkataon lang.
Ah.
Ikaw din, nakaputi eh.
Mm.
Tapos naka-boxer.
Ito, ito pa yung damit ko kahapon eh. Okay. Bag, bago ako mapunta rito, yung ano muna, ano yung mga natutunan nila sa ano.
Ano muna ako? O sige, iwan ko muna kayo dyan.
Samantalahin ko na to, nandito si Pastor eh. Unahin ko na si Pastor. Mm.
Unahin ko na yung... Ay, ay, unahin. <laughs> Ano, gawin ko na muna yung video.
O, ito, ito lang. Chill, chill.
Kasi may birthday kami pupuntahan.
Okay. Mm, sige, sige.
Kaya, sige, papasharon kita.
Ito, pabalot na lang.
Mm.
Pasharon daw si Kuya Dave. Kuya Dave, yung ano mo, diet challenge mo ah.
Okay. Oo nga pala, buti pinaalala mo.
Kasi, wala, hindi matutuloy. Pe, pe, sa tingin ko, ano yon, good, ano yon, uh, good challenge.
Oo. Si Tita Annie yung nag-ano niyan, ng challenge ni Tita Annie.
Oo. Para at least, sa kapakanan na rin ng iyong katawan. Naalala mo yung ginawa ni Tatay Ram? Oh. Ano yun? Uh, one hundred days challenge.
Oo.
Oh, pero dahil sa kagustuhan kong dalawa eh, kagustuhan kong makuha yung prize at kagustuhan gumanda yung kalusugan, eh talagang ginawa ko lahat ng paraan.
Mm.
Ngayon, ang tanong, gaano mo ba kagusto na makuha yung pinapangarap mong dream motor? one to ten, gaano mo kagusto?
Ano po?
Okay. Ngayon, gaano mo din kagusto na mas medyo mas maging healthy yung katawan mo? one to ten. Pero malalaman yan kung ten ba talaga sa action.
Oo. Oo.
Kasi madali sabihin yung ten, di ba kaTechRam? Pero malalaman mo yan sa action.
Mm. Tama.
So, ngayon, ano ang mga ginagawa mong preparation? Meron ba?
Ano to?
Punta raw po ako sa inyo eh.
Pimples.
Ah, hindi ka naman pupunta sa akin. Ano ba, pupunta ka para manghingi ng advice?
<laughs> Advice daw po, advice.
Mm.
Ah, ay, kanino to?
Aba na, maaga naman yan.
Ah,
Ah, kay kuya na. Okay.
uy.
Ay, bait naman ng bata. Ah, ah, ano yung pag-uusap niyo nak ni Tito?
So yun. O kuya, ano-anong ginagawa mong preparation?
Wala po.
Ah, wala ba? Akala ko naman gusto niya talaga yung motor.
Ilang ano, parang isang linggo na tayo, kuya, doon ah.
Hindi ko pa po si tita.
Kasi, kasi di ba, if walang action, so parang,
Hindi ka seryoso.
mm, di ba? Ganun lang. Halimbawa, may nililigawan ka.
O, ba't napunta na naman dyan?
Ay, oh, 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 I mean, ah, ah, <laughs>
May, tanggalin mo dyan.
Ah.
Hindi, kumbaga sa isang manliligaw.
Mm.
Yung legal na at pwede na manligaw. Ayun muna si Abby muna.
Hmm, grabe naman yan. Thank you.
Abi, nakasulat. Basahin mo.
Mm, ay, sige, basahin ko muna.
Andun sa... Yan, yun oh.
Ay, nga ba naman? Ah, basahin ko muna.
Mm. Babasahin ni Tatay Ram.
Oh, I love you po, Tatay Ram. Thank you po, Tatay Ram, sa lagi po kayong mag-ingat sa pag-miss you.
Misyon.
Sulat mo to? Yun sa bundok. At sorry po, Tatay Ram. Saan ka nagsasorry?
Hindi.
Sa mga pagpasaway.
Sorry po. Ah, okay. At thank you sa pagmamahal sa amin ni Kuya Clark at Ate Angel.
Oh. Ang galing.
Abby. Okay.
Wow. Oh. Ang galing.
Okay. Thank you. Okay. Tatabi ko to. Okay. Thank you.
Ayun, mab- mabalik tayo. Oh, an- an- kasi parang, di ba? Pag may isang manliligaw, may gusto siya. Di ba sabi, tatawirin mo ang
Mga dagat.
dagat at bundok.
Mm.
Susungkitin mo pati buwan.
Tama.
No? Eh, kaso ka, parang wala eh. Wala, wala pa, wala pang ginawang diet, wala pang binawasan.
Meron ito.
Walang dinagdag. O may dinagdagan.
Wala po. Wala po.
Okay, ganito. Unang, unang, hindi, gawan ko na lang ng separate video, Tatay Ram. As in, mag-ano kami, mag-uusap kami ng
Mm.
Heart, heart.
seryoso para mag-guide ko siya.
Ah.
Baka naman kasi naghahanap lang siya ng kickstart kung paano yung kanyang step one.
Tama. Okay, Tito John, thank you.
Tapos, oo. So, paano deal?
Hindi pa kayo nag-uusap ng seryoso, nagpapasalamat na ako kay Tito.
Hmm. Okay, deal ah.
Oh.
Ano, parang, parang dito, gusto mo ba yung ano, dream motor mo?
Oo.
Okay, so deal.
Anong kulay? Anong kulay ang gusto?
Yung black.
Hindi, parang red yata ang gusto eh.
Ay, red, red and black. Black, red, di ba? Wait lang. Ilang kilo pa lang, ano, kailangan niya malus?
Sabi ni Tita Annie, twenty.
twenty kilos ang kailangan niya malus. Wait lang, hindi, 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 ganito.
Hmm. Kahit ten lang siguro.
KaTechRam, uh, i- i-compute natin kasi merong tamang computation sa edad, sa height, sa edad, sa height, at sa kasalukuyan niyang timbang kung ilan yung ating ilulus.
Sa height. Hmm.
So, kukompute natin yan, gagawa natin ng video yan.
Hmm.
Para yun yung magiging goal mo. Hindi kasi pwedeng sinabing twenty kilos, twenty kilos kung hindi na healthy yun sa katawan mo. So, kung ano yung healthy at kung ano yung dapat, doon tayo.
Hmm. Tama.
Alright? Ang mahalaga, eh, maanuhan natin, maagapan natin yung mga dapat maagapan.
Hmm.
At the same time, gumanda ng katawan, nagkaroon pa ng...
Alindog. <laughs> Hindi, biro lang muscle.
Hindi, <laughs> sabi, nagkaroon pa ng motor.
<laughs> Okay.
Well, ah, uh, yun. Uh, galingan natin. At, uh, syempre, parang ano yun eh. Tan- tandem yun bale eh.
Panalo, panalo.
So, hiramin ko yung motor mo ah.
Hmm.
Ha? <laughs> Nakalimot?
<laughs> Ah?
<laughs> So, yun. Sige, uh, Tatay Ram.
Thank you, Tito John.
Uh, ikaw na bahala. Ah.
Okay, thank you, thank you.
Si Kuya pa, assist si Tatay Ram.
Mm. Okay, mabalik muna tayo kay Pastor, uh, ano, kasi ngayon ay Sunday.
So tanungin natin ulit yung mga bata kasi maraming nakakamiss sa ganito. Ano yung, di ba pagdating sa church, tinatanong ko kayo, minsan nandito sila uh, Kuya Floyd at mm, mga ibang mga kaibigan nila Kuya, tinatanong ko po kung ano yung mga natutunan po nila. Pero unahin, unahin natin kay Kuya Floyd.
Sige po. Ayun po dito, marami pong naituro po. So, una po dun is ah, palagi po dapat maging committed po sa lahat ng mga bagay. Ano man po yung dapat na ginagawa, dapat ah, para po sa Panginoon.
Mm.
Kahit simple o malaking bagay po, dapat binibigay o sinaserve po para kay Lord. Yun po yung natutunan. And ah, ano man po yung ah, sakit, physically man po yan, mentally, alam po na gagaling po yun. Basta nandun po yung pananampalataya. At syempre po kapag walang pananampalatayang gawa, hindi mo po makakamit yung mga bagay na gusto po natin kahit ah, araw-araw pa po yung panalangin natin, araw-araw pa po tayo nagbabasa ng Bible. Kapag wala pong action, hindi po natin magagawa yung isang action is dead po.
Mm. Faith without, without action is dead.
Ah, yun po.
Mm. Okay. Ang galing eh, no?
Iba talaga 'pag pastor.
Si Kuya.
<chuckles> Sa ano po, sa loob po ako eh, bale nag-ano po kami, nagturo po kami doon ta's yun po yung yung ginawa po ng mga bata. So, ah, napag-aralan po namin dun is yung diwa po ng, ah, Valentine's.
Mm.
So, hindi po siya natin sine-celebrate para sa, ah, yung alam niyo alam niyo ba yung love life parang gano'n. As ito po yung ano, nagsi-symbolize po ng, ah, pagmamahal natin sa family po and kay God, yun po.
Mm. Okay, arigato. Next, si Bunso muna. Sino ba talaga yung ta- tinatawag na Bunso? Ah, silang dalawa.
Natutunan ko po kay Pastor Bishop, ah, yung huwag kang papatay na lang.
Hmm, okay. Si Kuya.
Nasa loob din po, kasama ko po si Kuya Luis. Yun na nga po yung pinag-aralan po namin doon yung, yung kung yung diwa po ng, ah, ng araw ng mga puso, kung ano po ba talaga yung ah, pagmamahal ng isang ama, kung, kung saan po ba talaga tungkol yung, ah, yung araw ng mga puso, yun lang.
Thank you, Kuya.
Yung natutunan ko po yung lagi pong manalangin at at umamin po tayo sa mga kasalanan po na nagawa po natin sa Panginoon.
Okay.
Yung natutunan ko po kay Pastor Bishop Ernie is yung ano po, yung manalig po tayo sa Diyos at yung ano man pong nararamdaman natin na sakit sa ating mga katawan, dapat po natin idulog sa Kanya para po malutas po ito.
Mm, thank you, Kuya. Ah, si Kuya na.
Ano po?
Kagaya din po sinabi ni Kuya Paul kasi magkatabi lang po kami. Pero marami po, marami po akong natutunan. Lang po, isang gat maaga pa po is yung mag-ano na po tayo, magsisi na tayo sa mga pag, mga kasalanan ginawa.
Mm.
Kasi yun po yung ano eh. Kumbaga sa lahat ng tinuro po ni, ni Bishop is, yung po yung pinaka nagustuhan ko or lahat ng po gusto ko. Pero yung pinaka na ano ko lang, na ano lang po ako is yung mag, habang tayo nabubuhay po sa mundo is mag ano na po tayo, mag, mag, magsisi na tumalikod sa mga kasalanan ginawa po natin.
Mm. Okay, palakpakan naman ng ating Diyos. Parang nang, ah, walang energy. <laughs> Okay, okay, thank you. Nakakatuwa lang yung mga bata. Yung pagka nakikita ko sila nandito. Yung mga kalaro yung mga anak ko. Okay. Ano pa yung may bibigay ka pa? Ate Angel, grabe naman. Ba't di si Ate Angel lang nagbigay? Ay, grabe naman. Parang English pa to ah. Okay, sige, wait lang. Ah, ano na lang, two minutes. Na, anong, ano nga to? Anong gagawin nga dito? Dito nga, sandali.
Ano po ito eh?
Hmm.
Ito po yung stomach.
Hmm.
Ito po yung large intestine.
Ay, ganun.
Ito po yung small intestine. Ito po yung kidney. Ito po yung puso.
May ganun pala yan?
Ito po yung appendicitis.
Anong gagawin? Dito.
Eh, tinanong ko po yung mekaniko po. Pinakita ko po yung nasira.
Hmm.
Papalitan daw po yung buo na yun.
Papalitan daw ito.
Kaya,
Dahil pinukpok.
nag-lock na po kasi yung loob po eh. Kita ko po.
Oh.
Ngayon po.
Hmm.
Ngayon po. Pumasok na po masyado yung susian.
Oh. Oh, no.
Tapos tsaka pa, kung ano po, kung ano naman po, pagka, di ba, pag nilock nyo pong ganyan, tapos pag ginano nyo po siya, hindi na po siya bumabalik. Ganun po dapat.
Hmm.
Para po mapasok po yung susi. Eh ngayon po, dahil pinukpok po nila, nawala na po yung kagat.
Hmm.
<laughs> Galing kayo.
Nasaan? Ituloy niyo, ituloy niyo na, alin? Sige kuya, para marinig ko.
Ayaw kanta daw, Kuya Dave.
Di ko na kaya.
Ma- madalang lang ako nakakapag ano na sa inyo.
Hindi yan, yung kanta.
Ah.
Yung kanta.
Ah, Kuya Jericho, tuloy niyo na.
One, two, three. Okay, sarap.
Talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Wow, is big! Hindi na kayang pigilin pa, pag-ibig na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri't pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko.
Okay, thank you. Thank you, Kuya Floyd. Kuya, mga kuya. Nak.